So haspihin natin to mga lods. Tapos na natin may epoxy primer. Epoxy primer white. So ngayon magtitimpla tayo ng ano, stain. Burnt umber lang lahat. Pure. Yan, burnt umber. Sa cleaner. Kaya kailangan nilagyan cleaner. Kasi masyadong lab na to. Dito kaya ano, mga wood stain. Yung ano. So kailangan natin tama lang hindi masyadong lapot para magawa natin ng ayos. So ito yung liha na gamit natin, 240. Mas maganda ito 600 pero wala kaming 600 kaya ito na lang. Kiskis lang natin ito mamaya. Itong ano na pa, para mas ano, kumino. So dadaanan muna natin ang liha tapos pahiran natin ng painter. Para smooth yung pahid ng stain natin. Abangan nyo na lang po. Let's go. Lang mga idol para sa mga ano, nagsisimula pa lang mag haspe. Yung iba kasi, karamihan, hindi pa to natutuyo, tinitira na to. Tapos maglagay na lang sila ng tape dito sa mga kanto-kanto nito. Ang mangyayari dun, pwedeng mabura tong dito sa dulo, masira. Mas maganda, ipitin muna natin ng sanding mga lods. Gaya nito, naipit na to. So habang pinapatuyo natin itong inipit natin, doon muna tayo tumira sa kabila. So ito, tuyo na. Pwede natin itong ilipat tong tape mamaya dito. Para mas malinis yung trabaho natin. Saka doon. Ganun din. Ipitin muna natin ng sanding pag natuyo ng konti yung stain. So yan lang po. Sana nakatulong. Let's go! Ipit na tayo sanding mga lods. Ipit, ipit na, ipit, ipit. So yung mga jam, top coat na lang yung kulang.
So ito mga jam lods, top coat na lang yung kulang dito mga lods. Goods na yan. Yan.
Hangin.
So, nabitin yung <laughs> pag-iipit natin, wala parang kuryente. Brown out! Ano ba naman to? So ito yung top coat natin mga lods. Urethane gold. So dito mga idol, top coat na tayo. Tapos na tayo, tapos kabit na lang. Di pa kasi kasali yung labas, loob muna yung pinapatira ng may-ari, pinapagawa ng may-ari. So timeless urethane top coat yung gamit natin mga lods, at saka yung makintab yung gusto ng client natin para sinaw ba. So ayan na po. Ayan na po yung final natin. So yung pinto na lang talaga yung kulang, at saka pag natuyo na yan, kabit na natin. So kung umabot kayo sa video na to, sana naman po pa-subscribe, pa-like at share po. Thank you!